Una sa lahat, ang aming pong taus-pusong pakikiramay.
Maraming salamat.
Ano bang kwento dito?
Walang sinasabi kung anong dahilan ng pagkamatay, kundi lang ang sasabihin sa amin tuwing nagpa-follow up ako na ano po, hihintayin lang po ang police report at saka medical certificate at saka investigation, police investigation. Yun lang po ang sinasabi sa amin, sir.
Pero ano na pong findings? Anong pinamatay?
Wala pong sinabi, sir.
Wala talaga.
Wala po.
Eh, kinausap ko na po yung ating taga-OWWA, NDMW sa Alcobar, Dammam.
Opo.
Ang kwento pala nito, nakita na lang siya nakahandusay sa labas.
Bahay na amo niya.
Oo. Dinala na siya sa ospital pero hindi na nga inabot. Kaya ito lang yung kailangan nating paliwanag, ano? Kasi yung iuwi siya kagad without complete reports, baka hindi ho papayagan ng gobyerno nila. So talagang ibubusisiin yan bakit nangyari yon. So yung police report, nandiyan naman, nakabantay tayo dyan.
May autopsy na ba ginawa?
Ito ho, kaya ho talagang binubusisi nila. Pati yung hospital kasi wala pang buong report na binibigay. Yun lang ho yung pakikiusap ko, kailangan antayin natin para masusi natin, mabusisi kung bakit nangyari yun.
January 12 at ngayon ay 29 na, wala man lang tayo ma-secure na police report.
Mm-mm. Ito, yan ho ang ano, mamadaliin natin. Kaya tinawagan ko na yun.
Sino ba dapat yan? OWWA, DMW or DFA?
Kaya tinawagan ko na ho yung ano, DMW, si Labat Heki. Kausap ko na kanina na ito na po, yun na lang ang inaantay nila, yung mamabuo yung police report.
Ano sabi ni?
Ang gusto lang po ng magulang kahit wala mo ng investigation basta makauwi yung labi kasi po sa amin Muslim within 24 hours mailibing na po.
Ay, oo nga.
Oo nga po.
Oo nga.
Yun lang po ang hinihingi ng tita ko na makauwi na yung bangkay, saka na po yung ano, saka na po yung kaso na yan.
Investigasyon.
Opo. Mailibing lang po kasi nagpapaano na siya, nagpapahiwatig na siya sa mga kamag-anak namin nanghihingi ng tulong. Siyempre po wala sa Islam ang ganyan.
Tama, tama. Totoo yan. Dapat within 24 hours po ato.
Within 24 hours po.
Ano?
Suppose po, pag namatay ngayon ng alas 7 ng umaga, alas 3 na ilibing na po siya. Pero pag may hinihintay po kamag-anak sa ibang bansa o katulad ng kuya ko nasa Maynila ko, hinintay ako hanggang 24 hours lang po.
Yes.
Pero maliban doon, wala po, nag 17 days. Ngayon po, 17 days na siya nasa loob ng morgue. So yung tita ko po mababaliw na.
Nangyayari ho kasi pag kami na, baka mamaya doon ho ilibing. Kasi nga kung so ang rekomendasyon ko, Senator, kausapin na lang natin si Laba. Total naman, kanina kausap ko na siya.
Sir Arsid Gapla. Sir, assalamualaikum.
Alaikum salam.
Una sa lahat, ang aking pong taus-pusong pakikiramay po, sir. Sir, kailan po kayong huling nag-usap ni Mrs.?
To, way ba iyan, way ba kaubeitaan sin asawa mo, bang yung problema niya at amo niya? Sinamon last nyo kapag meeting sin pitsahang po?
Wayruun, ma'am.
Awn ba? Awn?
Awon. Oh. Bisaya, oh.
Awn problema niya ha amo niya atawa wayruun? Awn ba biyabayta' kayo mo mga problema niya ha amo niya atawa uno-uno? Amon last nyo na nag-meeting simpit sa hangpo, January 10?
Amura ini ma'am, ini problema niya ha ini amo niya ini namaid siya kuno ini muwi siya sa ini di siya tugutan na wayruun na siya na mayda ini kuan wayruun na siya timag pa agency pagka siya di tugutan siya namun amon niya ini muwi siya.
Oh. Sabi ko na nga ba eh.
Mayroon daw silang pinag-usapan, sinasabi daw sa kanya gusto niya umuwi, nagpapaalam siya pero hindi siya pinapayagan ng amo niya kaya hindi siya tumatawag ng agency.
Oh, may problema, may foul play dito siguro kung ganon.
Opo.
Kasi hindi naman siya magsasabing uwi na ako, hindi pa naman expire yung kontrata niya, di ba?
Opo, hindi po, mag-isang taon pa po.
Oh, para ang isang OFW na gusto nang umuwi at hindi pa expired yung kanyang kontrata, malayo pa, there must be something wrong. NYD International Placement Agency, Raquel Balistoy, Welfare Officer. Magandang hapon po, Miss Raquel.
Good afternoon. Good afternoon po, Senator.
Okay. Ito palang OFW natin na si Marsa. Eh, gusto na palang umuwi.
Marsa.
Last po namin siyang nakausap, wala naman pong naisabi sa amin na gusto niya nang umuwi. Actually, yung complaint niya lang po sa amo niya, yung paglilinis niya sa bahay ng nanay. Di ba po sa part ng ano niya ng Muslim na may mga family gatherings, pumupunta sila sa house ng nanay.
Oh.
So doon, naglilinis. Pero na-coordinate na po namin yan sa FRA at nagpasalamat nga po siya sa amin. Alam po yan ni Ma'am Sinaida kasi naibigay namin yung convo na na-settle na po yung ganong case. Other than that, wala naman po. Okay na naman po so far si Marsa. Kaya wala po kaming maisip na dahilan.
Pakibalik si Mister. Ma'am, tanungin mo, yun lang ba yun sa paglilinis o meron pang iba?
To, ya, amura ba na to paglalano ya to atawa awn pa problema niya dugaing? Amon mabaya na siya moy.
Na ini kuan ini problema niya to ini ma'am sabi ini magkuan mag ini aw na sabi ini magsakit ini pa unya sa ini angkan siya to na may damon niya mulong niya ini muwi siya sa ini di siya ini tugutan na ibi mag ini uli-uli man to in sakit sinamon unya na ini wayroon na siya nagtagpa agency.
Kaya daw po hindi na siya tumawag sa agency kasi hindi rin siya pinayagan ng amo niya pero sumasakit yung ulo niya. Yun ang naging stand sa kanya sa pagsasakit ng ulo. Yun ang iuwi niya. Yun ang sinasabi, masakit ang ulo. Lagi sumasakit ang ulo.
Tapos ayaw siya payagan ng amo.
Ayaw siya po payagan ng amo niya.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
And meron kasi pumasok sa aking report na ang akala ng amo at tumakas pero nakita daw niya na nakahandusay sa labas.
Sige, Admir.
Ito rin ba ang report sa inyo?
Mas Raquel, tumakas?
Sir.
O, yun po yung nireport ng amo.
Yung gabi po yon, yung January 12 ng gabi, ang sabi ng FRA as reported po sa amin, na tumawag sa kanila yung employer at hinahanap nga si Marsa, hindi daw makita sa kwarto. So allegedly, ang inassume nila, nag-run away. Then after an hour, nakita nila sa labas na yun nga po, duguan, nakandusay, then automatically dinala nila sa ospital, then dead on arrival nga po. So ganun po ang kasabi ng, yung sabi sa amin ng FRA namin.
Eh gusto na nga pong umuwi dahil sumasakit ang ulo. O, eh dapat yun yung meron kayong monitoring din kayo dyan sa agency para malaman kung okay pa rin yung inyong worker o hindi na.
Wala po sa amin na, opo.
O ngayon, anong sabi sa police report?
Wala pa po kaming natatanggap na official police report, sir. Wala pa silang naibibigay.
Oh, ba't di nyo kulitin yung inyong FRA doon? Na parang FRA, kulitin yung police na tingnan nga namin yung police report.
Yes.
Ano bang cause of death? Para hingin sa ospital yon. Siyempre, sabi mo dead on arrival. Oh, para sa autopsy na ginawa doon, I'm sure tapos na yung autopsy report. Why didn't you do that, ma'am?
Actually, ang coordination namin is halos nakakausap ko naman yung welfare officer doon. Every other day, napunta din po siya sa MWO para malaman po yung latest update and then makulit din po yung official report na ito. So ang sabi niya sa akin, yung may nakuha sila na ano na death certificate na binigay ng amo which is coming from the Abshir. Pero hindi siya inaccept ng embassy natin kasi nga hindi siya officially sealed na galing sa Ministry of Labor. As employer.
Ah, wag nga talaga. Baka may kung ano lang sinulat doon.
Oo.
Yes, pwede.
Hindi pwede.
Yes.
Pero okay, curious lang ako.
Apo.
Ano nakalagay doon?
Suicide. Yes.
The mere fact na gumawa-gawa sila ng cause of death na suntok sa buwan, ibig sabihin may foul play. They're trying to cover up something.
Yes po, nag-ano tayo, in coordination with the family, gumawa tayo ng letter galing sa NOK na gusto nila, una, gusto nila ipa-autopsy. So yun po ang binigay natin na letter sa ating FRA na mai-coordinate sa MWO na ipapa-autopsy. Kaya ongoing po ang autopsy as of now.
Hector Cruz, Labor Attaché, Eastern Region, Saudi Arabia. Magandang hapon po, Mr. Cruz. Sir.
Hi sir, Senator, magandang hapon po dyan at magandang umaga po dito sa Saudi Arabia.
Sir, pinag-usapan po namin itong OFW natin, si Miss Marsa Dael Sahibal. Ano na ho bang pinaka-latest? Nakakuha na ho ba kayo ng police report? Nakakuha na ba kayo ng autopsy report?
Sa ngayon po, Senator, unang-una po hindi ko tinanggap ang anumang dokumento na nanggagaling sa agency o nanggagaling sa employer. Ako po mismo ay nagpadala ng ating local lawyer at pinapuntahan ko po ang police director para I-request ko ng full investigation, including autopsy as to the nature of the case at saka po yung cause of death. Kasi yung report, basta po any amount of doubt na magkakaroon po ako, hindi ako papayag na basta-basta repatriate ito ng mabilisan hanggat hindi po ako nakukumbinsi na kumpleto ang dokumento, kumpleto ang report, including ma-establish ano po talaga ang dahilan ng kanyang pagkamatay. Sa ngayon po, tama yung unang information. Una ay dineclare ng amo na siya ay parang hurub o tumakas. Pero after a while, nakita po siya doon sa duct ng aircon. Kumbaga sa ano po ay ini-imagine ko, although wala pa po akong complete police investigation because this is under investigation, parang doon siya lumusot, doon sa duct ng aircon at nakita po siya sa bintana, nandun siya nakahandusay.
Lumusot meaning, ilang floor ho ba yung building?
So immediately, yun po sir ay ini-establish ko pa, most likely kung ganyan po kataas yung binagsakan niya at namatay siya, siguro normally sa mga areas dito, mga up to 5th floor, 6th floor po ang taas ng mga building, but we have to establish po na ginagawa po ng investigation as I have requested the director of the police for full investigation, sir.
Okay. Pero importante po talaga, sir, Mr. Cruz, yung pong bang police report at autopsy report para maipakita natin sa mga kamag-anak at ma-review natin dito rin tayong mga kinaukulan para tingnan kung talagang legit ba yung sinasabing cause of death.
Yes po, tama po kayo. Kaya po hindi po ako papayag ng basta-basta wala akong official report na manggagaling po. In fact, even the prosecutor ay nagtimbre na po ako that the Philippine government is demanding for a full investigation and autopsy para po ma-establish natin ang cause of death.
Okay, sa Islam po kasi, kailangan within 24 hours yung bangkay mailibing na. So paano ito? Eh dapat naintindihan niya ng, kaya lang sinasabi mo, hindi papayagan makauwi muna hanggat di makomplete yung investigation. Yan at patakaran din sa Saudi.
No, sir, ipatakaran po ng ating MWO na hanggat hindi natin na i-clear kung ano talaga ang malinaw na dahilan, hindi po ako pumapayag na basta immediate repatriation. Kahit po may Islamic rule po dito, pagdating po sa ganitong may doubt on the death at mayroon po akong iniisip na baka nga may foul play, hindi po namin pinai-implement yon.
At ano pong reason para mapaliwanagan po yung kamag-anak dito?
Ang ating pong hinihintay ay yung number one is the police investigation report. Number two is the forensic or the autopsy. At yung third po ay yung official document na manggagaling sa authority sanctioned by the prosecutor na i-release po sa atin yung pong mga official documents na yon.
Okay, how about na, sige, kailangan gawin yung mga dapat kailangan gawin pero for the meantime, eh, may pauwi na, may repatriate na yung mga labi.
Basta po hindi na po kailangan ng prosecutor, sir, hindi na po kailangan ng korte, ikinukuha po namin ng clearance pag hindi na nila kailangan yung human remains.
Yung ba, yung mga sinasabi mo na hindi pwedeng uwi muna yung mga labi hanggat hindi natapos yung investigation, Patakaran ba sa Saudi o patakaran mo lang?
No sir, patakaran po ng Saudi, hindi rin po sila pumapayag. And at the same time, yun po ang sinusunod natin. Hindi tayo pumapayag basta unless maklear na po lahat.
Okay. Okay, satisfied na po si ma'am. Kasi yun ang patakaran eh. Ma'am, hindi natin pwedeng baliin yung patakaran pala ng Saudi yun. Wala tayong magagawa. Hindi na under ng jurisdiction natin yung Saudi law.
Oo, yun ho yung pinapaliwanag ko kanina eh.
So, wala tayo.
Pero ano kaya po ang eksakto? Aabot ba siya ng isang buwan? O makalampas pa ba? Kasi kawawa po, naghihingi na po siya ng tulong. Lahat po ng kaibigan niya nakakausap niya, nanghingi na po siya. Halos gabi-gabi na siya nanghingi ng tulong. Na kamay-kamay niya lang po ang nakikita, pero boses niya ang lumalabas. Naghingi siya ng tulong.
Okay, sir, Mr. Cruz, kailan daw? Isang buwan pa ba o mahigit?
Normally po, hindi po sa Eastern Region, wala po nung pumasok po tayo pagdating dito sa pag-handle po ng mga kasong ganito sa DMW, hindi na po yan tumatagal ng isang buwan unless yung pong prosecutor talaga ay magbigay na ng clearance, go ahead, clear na to. Kung meron man pong kaso, basta po yung dokumento kumpleto, papauwin po natin sa lalong madaling panahon.
Okay, so sir, gumawa tayo ng deadline. Pilitin natin na 1 month sabi nyo, today is January 12. So siguro bago mag February 12, dito na yung mga labi.
Ang ating pong ginagawa ay patuloy po tayo nagpapatutok sa ating mga otoridad at hindi po natin binibitawan. Oras na makakuha na po ako ng green light, i-implement po namin ng repatriation ng human remains po.
Meron ba may tutulong ating OWWA dito?
Sen, palagay, opo, magka-partner kami ni, opo, yes, sisiguraduhin ko sa inyo yung financial assistance na makakapag-provide ang OWWA.
Financial assistance? At saka DMW, dapat may financial assistance din.
Tingin ko rito, of course. Opo.
Pati ako po, ma'am, magbibigay din ako ng financial assistance sarili.
Opo, sir. Salamat po. Ang sinasabi nila na nagpakamatay po, hindi po magawa ng pinsan ko yun kasi kada mag-usap ng mga kapatid ko, hindi uuwi na po siya pero gusto niya po mabilihan niya ang asawa niya po para sa panghanap buhay at makapuhunan sila.
Ano po yung hanap buhay na yun?
Hindi ko po alam kasi hindi po akong pinagsasabihan.
Anong puhunan? Sige, tanungin niyo po, ma'am, anong puhunan?
Uno ito yung mga pangarap sinasawa mo, batin agi ko no, mo'y isiyasway ko kabihan sa sakatan, pangusahan mo, iwan, puunan nyo, pag-uusahan nyo, iwan, maihahon ka mo rin hakasigpitan. Uno naman yung pangarap sinasawa mo.
Murad, murad ka ma'am.
Amuratin in amon kwan kay mo, kabihan ka sa sakatan. Pangungusahan. Ibang puunan nyo, amurato yung mga hasimod niya, bang magmiting na kainda ka mo paring. Yun lang daw po, mabilihan siya ng sasakyan at saka puhunan, pangpuhunan niya, Anong sasakyan daw bo, to?
Ano na po? Anong sasakyan daw? Tricycle?
Tricycle o ano?
Uno sa
Motor.
Motor.
motor, o motor daw po.
Motor.
O, sagot ka ng motor.
Sige po, salamat po.
Tapos syempre, pwera pa yung sa OWWA at sa DMW.
Opo.
O, sabi mo motor, meron na.
Sigurado na yon.
Anong klase motor? Wag lang Ducati. <laughs> Ducati. Sige, motor, sagot na. Promise.
Yun lang daw po ang mga sinasabi sa mga pinsan sa GC at saka yung punan nila, yung para maalagaan niya yung anak niya, asawa na ang magtatrabaho.
Motor, sige. Okay. Yes, motor. Okay na, mama. Motor.
Opo.
Ikaw, OWWA, anong may kukumit?
Bigyan natin ng cash kagad, assistance.
Magkano?
Oh, may nakahanda na kagad tayong 20.
Sige. Basta DMW, OWWA, may cash sagot ko po yung motor. Okay?
Sige po, salamat po.
Sige po. Ganun muna sa ngayon.
Marami.
At bigay mo yung telephone number mo, admin, kay madam.
No po.
Usap kayo. Yung motor po, gusto nyo dito bibili. So, doon na lang nyo bibili.
Doon na lang po sa Zamboanga.
Mag-canvas na lang po kayo ng kung magkano yung motor doon and then padala lang po kami ng cash.
Opo sir, opo sir.
Salamat po, ma'am.
Maraming maraming salamat. Pagpapalain po kayo ni Allah.
Salamat po sa inyong tiwala, madam.
Opo.
Thank you po.
Nagtitiwala po kami.
Sige po. Salamat kay Mr. Cruz. Salamat po, Mr. Cruz.
Salamat po, anytime po, all the time po, Senator.
Magandang hapon po. Okay.
Maraming salamat po, sir.
Sige, punta kayo doon. Anytime. Salamat sa pagpunta, admin, ha. Mabuhay ka.
Time, Sen. Thank you.
Thank you.